Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-iisipan umano ni Senador Jinggoy Estrada na ipaban ang mga tinatangkilik na Korean dramas sa Pilipinas upang mas tangkilikin at panoorin ang shows na gawa ng mga Pilipino. Ayon sa isinagawang budget hearing para sa Film Development Council of the Philippines o FDCP nitong Martes 18 ng Oktubre. Ayon umano sa pagmamasid ni Estrada, masyado nang tinatangkilik ng mga Pilipino ang mga K-dramas at hindi na pinapansin ang mga likhang Pinoy.
Sa tingin niyo ba dahil dyan sa mga Korean telenovela na yan, di ba ako, unang-una hindi ako sang-ayon. Dahil ang aking obserbasyon, pagpatuloy tayo na nagpapalabas ng Korean telenovela, ang hinahangaan ng ating mga kababayan, itong mga Koreano. At nawawalan ng trabaho at kita yung ating mga artista, artistang Pilipino. Kaya minsan mapasok sa aking isipan na iba na itong mga telenovela ng mga foreigners na dapat ang mga artista natin Pilipino na talagang may angking galing sa pag-arte, ayun man talaga dapat ang ipalabas natin sa sarili natin bansa.
Just takes money, takes money.
Ang pinopromote natin, yung mga produkto ng Koreano, kaya nagkakaroon tayo ng halos maraming mga produktong Koreano rito sa atin. Imbis na i-promote natin yung sarili natin, ano i-promote natin? Yung mga banyaga.
Samantala, kaugnay ng isyong ito ay nagpahayag naman ng panukala si Senador Robinhood Padilla na taasan ang taripa ng foreign series na ipinalalabas sa bansa. Sang-ayon naman si FDCP Chairman Tirso Cruz III na dapat ay magkaroon ng balanse pagdating sa mga ipinalalabas na serye o pelikula sa bansa, dayuhan man o lokal. Anong masasabi mo sa balitang ito?